Tara, tulungan niyo ako magluto ng simpleng-simpleng ulam at napakadali lang, no hassle dito. So, pinat-dry ko lang pala itong ating salmon at kalahating piraso lang yan ah. Hiniwa ko yan sa gitna. Tapos ay talagang pinunasan ko to ng mabuti. Kasi naman, kailangan yan ay punas na punas or medyo dry talaga at hindi na nagtutubig. Lagyan lang natin ng so- no salt salt, tapos ay ground black pepper. Itong ating garlic powder. Budburan din natin smoked paprika. Pagka nalagyan na yan ay gamitin natin itong ating malinis na kamay. Pat-pat lang natin or tap-tap natin para naman yung lasa niyan ay manuot. Habang binababad natin yung ating salmon ay maghiwa muna tayo dito ng green onion. Pa-slide lang, pabilog, kayo nang bahala. At ang ating paborito, cilantro pala. <laughs> Itong ating lemon, sino ba ang nagkikiskis ng ganon kapag ka hinihiwa yung lemon? Para naman yung juice niyan ay mas lalong lumabas kapag kapipigain mo. Isalang na natin itong ating kawali. Olive oil pa lang nilagay ko dito, around one and a half tablespoon. Tapos binrush ko na dito sa ilalim ng pan. Tapos iprito na natin. Medium heat lang pala itong ating pagkakaprito ha. Kasi naman ayaw nating mabigla itong ating salmon. O diba, ang sarap ng gilid. Tingnan nyo lang. Talagang juicy juicy. Baliktarin natin. Tapos ay ilagay natin yung mantika na natitira dun sa taas para yung pagka-juicy niyan ay hindi mawawala. O diba, napakadali lang lutuin nito. Around three to five minutes ay lutong-luto na itong ating salmon. So huwag nyo i-overcook para naman hindi maging dry ang kalalabasan ng ating isda. O, ihain na natin. <laughs> Ilagay na natin dito sa ating serving board. Lalagyan pala natin ito ng honey, tapos magpiga tayo dito ng kalamansi at Kewpie mayo. Or kaya kung wala kayong Kewpie mayo ay pwede rin kayong maglagay ng ordinaryong mayo lang, mayonnaise, walang lasa or walang flavor. Kailangan po ay yung plain lang. Haluin natin. Tapos ay ilagay na natin dito sa ating plate. Pahiran lang natin yan. Habang mainit-init pa, nakikita nyo, habang mausok pa ay kailangan i-brush natin dyan para naman yung lasa ng ating i-binrush dyan ay talagang maglasa or matunaw at manuot din habang mainit-init pa. So, dun sa gilid ay maglagay lang ng lemon, tapos itapis lang natin itong ating green onion at ang ating cilantro. Biruin mo yon, within ten minutes meron ka ng masarap na ulam. Kapag ka nagda-diet ka, pwede kang hindi na magkanin dito at ito lang papakin mo, solve na solve ka na. Kung nag-enjoy ka dito ay wag na wag mong kalimutan mag-follow sa ating Mommy K of Krish Kusina.
Tara, tikman natin. Makikita nyo naman, pagkatusok pala ng tinidor ay juicy-juicy at hindi dry ang ating salmon. Enjoy natin ito. Bye-bye!